Mayor Rose Rizal, ano po ang masasabi nyo sa kalsada na ito? Ito po ay Purok 1, Barangay Pansol, Calamba City, Laguna. Marami po ang napuntang mga bisita dito para sa inyong mga resorts or swimming pool. Yung natural water at saka yung mga hot spring, ito po ay dinadayo pero walang aksyon ang inyong pamunuan regarding po dito sa sira-sirang kalsada na matutunghayan ninyo sa video na ito ngayon. Kuha po itong video na to noong July 21, 2024. Pag nag-drain ng isang resorts o isang swimming pool, ganito po ang nangyayari. Meron nga siyang drainage, ang problema, labas pa din po sa kalsada. Kaya nasisira po yung ating mga kalsada dito sa Purok 1, Mayor Rizal. May drainage nga dito, kaya lang pagdating dun sa dulo, putol na. O ika nga, parang barado na. Tingnan niyo po, Mayor, o barangay kapitan. O, ayan, stagnant na, hindi na nagalaw. Ayon sa ating mga residente, hindi lang ito kahapon o ng isang taon, halos 5 taon na po itong ganito. At alam ko din at pabalik-balik din po ako dito sa mga resorts na ito eh. Pagmasdan nyo, Mayor, oh, yung kalsada, oh, grabe, ano, akala mo tiles na may style. Kaya yung mga residente dito, nagawa na lang sila ng mga sariling daanan ng tubig or ika nga, eh, temporary canal. Temporary, pero 5 taon na po itong ganito. Ayan po, oh, naiwas ang mga motor doon sa mga bakong-bakong daan. Kapitan, Mayor, pati kay Governor, napapansin niyo po ba ito? Pag nadaan po kayo dito, halimbawa nung 2022 elections or nitong nakalipas na 2024 election, napapadaan po ba kayo dito? Kapitan, Mayor Jose Rizal, ay, este, Rose Rizal, at ganun din kay Governor Ramil Hernandez. Nakikita niyo po ba ito? Sa lahat po ng mga nanunungkulan dito sa Calamba City, ako po ay nananawagan sa inyo na gawan nyo ng paraan po ito. Para namang walang kayong tinatanggap ng mga taxes dito galing sa ating mga resorts. Ipalagay mo ang residente dito ay 10,000. Sample lang po. Ang meron ditong resorts is 9,000.
Wala lang po kaming magawa na mga taga-karatig ninyong bayan na hindi pumunta dito kasi nandito lang po yung pinakamagagandang mga resorts. Nandito din yung mga hot spring. Mga yan, natural yan. Ay talagang dadayuhin po namin yan. Pero naman, Mayor, Governor, in return, paayos nyo naman po. Grabe naman po kayo. Hindi ba kayo nahihiya sa inyong mga bisita na galing Maynila o kung saan saang lugar? Punta tayo doon sa Muslim area kung gusto nyong magpadulas. Ito, pupuntahan natin ito.
Dito naman po yung papunta ng Perpetual University of Perpetual Help College, na kung saan ay meron dito mga resort din. Pag nag-drain din po dito ay dito po bagsak ang tubig sa tabi ng kalsada at puro na po ito lumot, mga kaboks. Kaya marami po ang nadudulas dito. Nako. Ayan. Puro po ito lumot ha, magkabila mga kaboks. Kung mapapansin ninyo, iba yung kulay. Puro po lumot yan. Wala pong drainage dito. Kung may drainage man po dito, ay meron tinatawag ditong pipe na nakabaon na kung saan ay di 12 lang or 12 inches lang.
Parte ito malimit sa kadiya sa pataas
Dito may mga nadudulas dito. Ah, oo. Oo.
Kaya po pag bisa dito, pag dito, ito na yung dulas.
Ayan oh, yung culvert, ano nangyari dyan sa drainage na yan?
Barado na po yan.
Barado na yan. Pinatinanggal na nila yung takip oh.
Barado na po yan.
Nako.
Apo, hanggang diyan sa pataas po yan, madulas po yan.
Puro lumot.
Opo, lumot po yan.
Oo.
Dito po malinis, dito po sa parte ito malinis, saka doon.
Oo, grabe oh.
Dito po na aksidente, hindi na lang tatlong ang motor.
Oo.
Yung summer na ito.
Oh?
Araw-araw meron 10.
Nako. Oo. <laughs> Grabe no? Aray.
Ah, madulas po dyan, boss.
Oo nga. Ako nga nadulas na eh. Naglalakad lang po ako. Ay siya. At hindi sa madulas, kundi sira pa yung daan. Naloko na. Ayan oh. Mga kaboks oh. Oh. Madulas nga ito. Oh. Grabe, dulas ng Mapapansin ninyo, mga kabox, ito oh.
Mananawagan na lang ako para sa inyo po, mga kabox. Makinig po kayo. Sa lahat po ng mga naghahanap ng swimming pool or resorts in advance ay wag na po kayong pumunta dito sa may Muslim area at delikado po. May babala nga ang gobyerno ito. Pero wala po yan. Iyan po ang ginawa ng LGU dito. Magpaskil nitong signboard na iwasan po itong lugar na ito at madulas nga. May ginawa din dito yung LGU ng Calamba City. Ito, ayan. Sementado po yan. Ito din po yung isa, oh. Ayan. Sementado din po yan. Kung may problema man po sila sa ibang lugar ng baka may homeowners association dito or kung ano pa mang mga asosasyon, ay pag-usapan nila, ba, nagbabayad ng tax ito, oh. Ano to, ganito na lang, kawawa po kaming mga taga ibang lugar. So, please naman, pagtuunan nyo naman ng pansin po, Mayor, Kapitan, at saka Governor. Ang laki-laki po ng mga ibinibigay nila ditong tax. Alam po namin yan sa munisipyo. Ang dami-daming resorts po dito sa lugar na to. Aksyonan niyo po ito, sir. Please lang po. Salamat po, sir. Inaasahan po namin. Hanggang dito na lang, mga kabox, and shout out po sa ating masugid na mga taga-subaybay sa Beauty Gore Salon ng Russia Street, Barangay Don Bosco, Parañaque City. Thank you for watching and God bless us all.